Ayan. Early in the morning, nandito na sa stroller si Apo. And then, kapapalit lang ng diaper. Tapos si Apo, eto, nakaupo na sa wheelchair niya dahil hindi na siya makalakad. Kaya eto, mag-aalmusal na si Apo. Maggagatas muna siya. Anong gusto mo? Mainit o malamig?
Mainit.
Mainit. Ayan, si Apo, maggagatas na daw. Pati si baby. Ayan na, nandito lang kami sa tabi ng gate. Ayun, gusto na daw tumayo ni baby. Ha? Hello? Hello, baby. Gusto mo naman magpakarga, no? Ayan. Titimplahan ko muna ng gatas si Apo.